Yun, hello guys, good morning. So, papunta kami sa dagat ngayon. Sasama ko kila Tong mag ano. Nag-ari siya kahapon ng pangalimasag. Sasamahan ko siya ngayon. Gagamitin namin yung bangka namin guys. Kasi nga yung bangka niya baruto lang. So, baka malunod kasi malaking alon.
Sana meron din ano.
Sana mayroon. Tong. Di wala tayo nakalaot ngayon guys kasi nga malakas.
Lakas ng agos ngayon. Kalbo. Tapos, daan na natin yung bangka no. Maliit.
Oo, oh, daan na natin mamaya.
Ah, laki pa ng alon no.
Oh, malakas. Lakas ngayon. Kita mo, rinig yung alon oh. O, di ba?
Ayan din si Wow. Tama ka pa. Pagkain sa'yo.
May pagkain?
Parang kong bata.
Malakas. Ayan yung bangka natin guys. Malakas ano?
Ano ba ko? Puno na ako.
Saan? Uroy. Ito na lang gamitin natin tong.
Ah.
Ito na lang gamitin natin yung isa.
No?
So yun guys, nandito na kami sa spot kung saan inarya nitong yung kanyang lambat. Bali, kagabi niya ito inarya. Tapos, ngayon ano, ngayon hihilain.
Sak.
Dahil hindi kami nakalaot kanina kasi grabing lakas guys ng bagyo dito ngayon. Ang lakas ng hangin, ang ulan, tapos maalon. Buti nga ngayon na medyo nawala yung ulan pero yung alon malakas. Papakita ko sa inyo may alon. And guys, bali dito sa kinatatayuan namin, sa pwesto ng lambat na inarya nitong bali luok to. Kaya hindi gaano pasok yung alon, kaya bahagya lang yung alon, yan, bilog lang. Pero sa may bandang labas doon guys, mapapansin nyo sa, ayan.
Ano pa wa?
Yan, napakalaki ng ano, ng alon, kita mo namumuti.
Uy, grabe yung bot.
So, buti na lang dito sa may area na inarya nitong walang alon, ganyan lang. Hindi pa nakakapasok yung hangin. So, hila na tong. Yun! <laughs> Talakitok! Talakitok guys! Yan, bali ito yung gawain nitong. Bali ito yung hanap buhay nitong guys pag wala kaming laot. Inarya niya yung lambat niya na pangalimasag. Tara, samahan natin siya guys kung anong mga mahuli. Yan o, unang isda. Talakitok. Yan, buti hindi pa nabulok.
Uy, kulog na.
Yun na. Yun guys, nakadali ng isdang asos. Pakita mo tong. Wow! <laughs> Ang sarap yan iprito tong. Yan, yan. Yun! Talakitok tong. Ang galing mo tong. Yan, bali, maiksi lang to yung lambat itong guys. Mga apat na panyo, di ba? O, bali, apat na panyo lang. Dahil mahirap yung ulam ngayon guys at bagyo. Kaya mahalaga ang bawat isda ngayon. Ah, bali, punit-punit na yung lambat nitong guys, oh. Yun! Alimasag tong, alimasag! Wow!
Grabe ng bot oh.
<laughs> Pwede ba yan, di ba?
What? Kuya mo wa.
Kunin mo nga, pangawin mo nga. <laughs> Yan.
Tagal mo na.
Hila tong.
Ang alimango pa dito.
Ay, oo. Malay mo, makadali ng alimango yan mamaya. Ayun na! <laughs> Mada, sunod-sunod. Hala! Hala, grabe tong! <laughs> Wow! Tanggalin mo tong. Wow! Ayun na! May alimasag na! Yan, bali yan yung mga target dito nitong guys. Alimasag. Sumabi tong ah. Yan.
Lagi ako, kumarang daw.
So, may kamaron pa. <laughs> Bali, pag sobrang labo kasi ng dagat guys, dito sa may area na to, dito nagpapakubli yung mga alimasag, iba't ibang isda. Bali, malapit lang to sa baryo guys, nasa harapan lang. Yan o. Yung alimasag tong. Tong.
Buhay pa da.
Oh, yan o, alimasag. Grabe.
Grabe taba ba ako akin.
Kunin mo yan, kunin mo yung mga sariwa pa wa. Yan, babae.
Sulit.
Buslit. Hila na naman tong, hila, hila. Buti na lang nga tong, hindi na masyadong marami yung kalat ngayon.
Sana nga ay dito palimbong. Oo.
Ayun, dawat.
<laughs> Dami na mga tanggalin mo nga.
<laughs> Yun, isda. Yun, madas. <laughs> Madas. Dito mo, palampas mo dito tong. Palampas mo. Yan, bali yan yung mga kalimitan na mahuli dito guys kasi nga, kwanto, seagrass yung area na to. Kaya hindi mawawala talaga yung madas.
Di makalikaw, pre.
Oo. Oh, yun pa. Ano yung isda yan tong? Ah, sunog.
Ano? Buhaya.
<laughs>
Ang tinatawag ng buhaya, di ba?
Mamaya na lang yan tong, doon sa tabi tong. Yan. Diyan lang, sisayin pa rin yan. Yan. Mga talakitok tong. Iwa, yun wa, yun wa. Yung dalawang ano, ang madas. Yan.
Mas masilwa, luro dawa, wa.
Ayun, madas!
Karang puti mo yun.
Wow.
Karang puti ya, puri ang karang pangisi, wa.
<laughs>
Pakasaunahan pa yan.
Oh. Dapat sana doon mo banda yung area sa may gilid talaga, oh.
Saan?
Yun!
Saan?
Isda pa to. One spot. Snapper.
Sa labay.
May salabay. <laughs> Yan, oh. Ah, sari-sari na tong. Sapsap. Nawati na.
Ay.
Ay, salabay. Uy, may salabay.
Tingnan, hindi nagtalas pala, no?
Oo. Oo nga. Dito lang pala yung maraming isda to.
Sige na, no?
Ha?
Mga imurok, ano yan?
Amurok.
<laughs> Marang puti rawa.
Amurok na isda. Uy, panisan.
Panisan. Napatawad.
Huli pati panisan.
Ay, mga kulang sa mga harap pataw.
Ay, sigurado yun dun. Uy, talakitok. Ayos to.
Uy, wala po.
Dito na, labas.
Uy.
Wow, namumuti yun. Alimasag. Yes.
Pangkaw na rin. Kinain na.
Oo, kinain na. Wala pa masyadong alimasag tong.
Oh. Panganisan to. Isda lang ang may laman.
Yun. Isda lang. Ayos ang isda.
Tarag-tarag.
Yun, bangus. <laughs> May bangus tong. Ihaw ka mamaya. Pati bangus, dali.
Ikaw lang kayang bangus?
Oh, sarap yan.
Kung hindi makakauyo na eh.
Sarap yan.
Nakabitaw pa ito.
Nga. Yun na. Sari-sari isda na. Uy, tanggal man sa bantasan tong.
Ano yan? Wala na yan pataw.
Ay, wala na yung pataw.
Oh.
Ah, ito yung kasunod.
Tapos yan ang sa'yo na ang binigay.
Tapos na. Oh, bali apat na panyo na lang yan.
Ayan. Baka meron sabi yun.
Wow, puro gisak na kagad to nga. Wala na yan.
Ayan.
Ah, ito pala guys, wala nang pataw. Bali, kuwan lang. Bato na lang. Yan, bali yung target niya, alimasag lang. Pati isda siguro, huli rin siguro tong no.
Ayan, isda.
Saan?
Yan, nakaputi. Yan.
Wow! Oh, <laughs> sunog, madas! <laughs> Walang pataw guys, so tingnan nyo. Pero, kuha pa rin pati isda.
Kuha pa rin.
Oh, ayan na. Yan na yung target nitong. Yun na, yun pa tong.
Ayan.
Yun na. Wow, yun pa. Tatlo. <laughs> Okay, angat mo tong, angat. Guys, oh, tatlo. Yan, tanggalin mo na lang tong. Tanggalin mo na yung alimasag. Ang galing na lambat nitong guys, walang pataw. <laughs> Pero kita mo naman, yung alimasag.
Hindi mo kahuli rin.
Oo, nakahuli rin.
Ito na, marupok dun. <laughs> Mahina na.
Pero
Tagal na ito.
oo.
Sa'yo pala ito niya tagal ito. Hindi ko tanggal ang patay niya, ubusin niya ang bangka.
Oo, bali yan yung binigay ko sa kanya lambat guys, yung trip line natin dati. Yan, nagagamit pa rin itong.
Hindi lang alimasag ito, no?
Pero okay na yan. Ganyan talaga yung alimasag dito banda.
Mga tambak ang katyawa. Oh!
Uy, ano yan?
<laughs>
<laughs> Damo!
Kala ko ano na eh.
<laughs> Kala ko alimasag na. <laughs>
Kulat din ako eh.
Ah, patapo na guys, oh.
Grabe ka punit-punit, no?
Wala na. Punit-punit na yan. Pero napakinabangan pa rin itong basta't ganito malakas yung panahon.
Ah, kala ko.
Yan, malabo masyado yung dagat kaya yung alimasag nahuhuli pa rin. Oh, ta! Nakasabit na. <laughs> Nakakabit-kabit lang to nga. Yan, bali, ganito kalalaki yung alimasag lang yung nahuhuli dito banda sa may tabi guys. Regular size lang mga ganyan, no. Yan. Mga 7 hanggang 8 piraso o hanggang 10 ang isang kilo. <clears throat>
Pero kumabol, mga tatlo da.
Apat. Apat, lima, oo.
Pat ano? Hindi pili area sa loob na malalim.
Ah, hindi yan. Pilipit yan. Yun. Eh.
Ulam na.
Ulam na, limasag pa, limasag. Dikit-dikit mo lang. Uy, ano yan? Lawat.
Dapat, wa. Ito naman si parte mo, wa.
Lawat. Oh, may tayong. <laughs>
Walang patawad tayo. Kuha pa tayo.
Pati tayong, dali. Oo. <laughs>
Patawad talaga eh.
Yan, alimasag. O, di, patabi mo lang yun, Tong. Doon, Tong. Mamaya na yan.
Ito natin tanggalin.
Oo. Yan, palampas mo lang. Yan. Yun, alimasag! Wow! Dalawa na to. Guys, oh, dalawa. Grabing galing. Doon, palampas mo doon. Yan, hindi na yan mahulog.
Hindi ay malug.
Hindi yan. Yun! Uy!
Putak, kinagat pa akong dawat. <laughs> Grabe, may gwardiya pala do.
<laughs> Oh, guys, dalawa! Lapa, lapa, lapa.
May gwardiya pala. May gwardiya.
<laughs> Yay!
Gagawa, kinagat ako dawat.
Thanks God. <laughs> Dali pa.
Nakumkum. Gago siya dawat kaloko ah. Kinagat ng kamay ko.
Yun!
Hindi ko nakita, maliit kasi do.
Kaya nga. Grabe itong sa alimasag pa pala ito, Tong.
Wala pala kanya ang gawa ng ganitong pang masagang ganito lang kaliit na tado.
Oo.
Oh, muntik naman oh.
Isda. Yun, isda. Grabe.
Doon, kado pagbirang rikot ba?
Oo.
Dumi.
Walang pataw yan guys, pero kita mo naman umuli pati isda oh. Yan. Yan na tong. Oh. <laughs> Sobrang labo siguro ng dagat kaya hindi na makita ng ano.
Maalagad.
Oh. Yun. Another one. Limasag na naman.
Kumang.
Ayaw mo na kumang. Dami na, limasag. Oh. <laughs> Yari. Masag. Ayun pa tong. Guys, yan pa guys. Yan. Lalaki tong oh. Oh, lalaki na.
Tuloy na maliliit dyan.
Oh. Ayun pa. Ayan. Bali, pag magdamag kasi guys, kinakain na nila yung isda, yung mga nahuhuling isda.
Ay, good pao.
Oo, nakatakas.
Tapos pala yun.
Nakatakas sa kanila. Yan.
Ay, taas oh. Di ano.
Kaya pag may isda na, nakapanglangsa na yung alimasag, kakainin na nila. Kaya yun, nahuhuli na sila sa lambat.
Oo, nakulkon lang naman ito eh. Hindi ko. May malayo rin kanila ito.
Oo, malayo yan.
Hindi na lang sila yan oh.
Oo. Oh, ito ah, ito. Akit ito. Yun, yung may limasag. Yun oh, yan.
Ano mo, ulamin ko yan. Ulam mo.
Yun. Limasag, kahit na ganito ng itsura nito, nakahuli pa rin.
Pati kahoy.
Wow, limasag.
Pag ganito na lahat kaiba.
Yun. <laughs> Pero dali pa rin yung isda.
Surrender. Kain ng mga alimasag.
Sus, tayo man ba? Di para maggas ba?
Yun. Ah, palad. Alas.
Patawad ba?
Sari-saring isda tong. Yun.
Pati dawat.
Dawat. Ayan na, pangalawang panyo na.
Oh, isa na lang panyo.
Isa na lang. Bali, dalawang panyo lang ito guys. Yung ano na to. Yung walang pataw. Subaybayan natin na yan hanggang dulo. Yung mga mahuhuli nito. Wow! Yes.
Oh, buhay.
Wow, sunog.
Ay. Parang sana dia.
Oo.
Ini walang. Sus, makin pala. Wah,
Wala, kinain na oh.
Kaso lang may mga tamar ba?
Ito, kinain na. Pero konti lang din naman tong yung ano, may tama.
Ulam pa rin tayo, da.
Oo.
Ayan na to.
Wow! Laki! Masag. Yung patong, yung patong. Ito pa. <laughs> Wow. Ta, sa baryo-baryo nga talaga to.
Oh, ito baryo dito da.
Oh, yun pa oh. Wow, sunod. Yes. Yun pa, isda.
Ito pala kung hanggang bukas na buwan. Pero wala ang isda.
Grabe. Yan oh.
Yung na ano ko yung isa kaya ano, kaya tigas yung
Wow. Kahit pilipit na yung lambat guys, huli pa rin.
<laughs> Sayang, ako pa sana. Oh, dalawa. Nakaraan doon, oh. Punta ako doon, nakakuha ko ng 100 piraso.
Grabe no.
Sarado.
So yun guys, tapos na kami maghila. Dahil maikli lang din naman yung lambat nito, mabilis na natapos. Yan, doon na lang tatanggalin namin sa tabi. Kasi nga, malalaki na yung alon, tapos umulan na. So yun lang guys, at maraming maraming salamat sa walang sawang suporta nyo sa ano, panonood natin mga video. Please follow and share sa ating channel guys. So mag-ingat po tayong lahat dahil ngayon ay bagyo na naman. So tara, let's go. Patabi na muna kami.
Grabe taba talaga to.
Oo. Ano guys, yan na yung mga tanggal nitong. Yan, marami na yan. Tapos meron pa dyan sa lambat. See you again. Bye-bye.
Bye. Yari.